Tapos ano siya, yun yung mismong soul. Pero yung sa naintindihan ko dati, ano, yung seed mo nasa soul. Pero yung sinabi kanina, yung soul, hindi, yung soul mo daw yung mismong seed. Tapos, oo. Tapos, yun, tapos din siya. Yun, nalilito.
Okay.
Itong process, dito tinanggap mo na yung ano, may mga struggles na pala kinaharap, pero napagdesisyonan mo na rin i-follow si Jesus Christ. Doon, kahit yung mga nagkakasala ka pa, hindi lang tinitingnan ng Panginoon yun, tinitingnan niya yung dulo mo. Kasi kahit na nagkakasala ka, nakita niya naman niya yung ano, nakita niya kasi si Jesus Christ. Kaya yung mga nakakasalanan mo, malilit na lang dahil dun sa pagdating kay Jesus Christ. Tsaka yung instant ng ano, biglang pagbabago, yung ano, biglang pagbabago mo, tapos pati yung bagong soul, tama ba? Sa instant, yung ano, tama, nag-decide ka na agad, tapos tinanggap mo yung message, tapos, yun.
Balik ba yun?
Ako din, yung naiintindihan ko din kanina, ito, yung ano, yung spirit, tsaka yung soul, yung seed, nakalagay sa loob ng soul, pero yung seed pala talaga, yung soul, yun na mismo yung nag-create.
PM, sige na lang.
Kaya, yun na lang sa
Okay, pause lang, pause. Bro.
3 minutes lang. Bilis na!
Five na.
Sabihin mo nga nung kalituhan mo eh.
Basta naintindihan ko na yung instant, yung naniwala ka na doon. Yung doon ka hindi nagkakamali. Kasi sa process, yung doon yung nagkakamali ka. Pero kahit nagkakamali ka, ang sabi nga, kay Brother hanggang dulo, ano, justification ito, ganun. Okay sa Panginoon,
Hindi mo yan eh.
Okay, iba na. Bata! Oh, harap, harap dito, harap dito.
We have faith.
Wow, English ha?
Soul as the side of God.
Ikaw ba talaga nagsulat yan? Sino? Yan ay para sa'yo. Nagkopya ka lang pala. Ano yung narinig mo? Sinabi ni Brother Francis na sabihin mo.
Ano mo? Kahit
Narinig mo lang. Kahit hindi mo na unawaan, basta narinig mo yung sinabi niya. Ano?
Ang halaman daw may kaluluwa.
Wait na, hindi gusto ko wala yung soul. O paano mag
Sabihin mo.
Kasi, yung puno rin may kaluluwa.
Pray pa rin. Pero
Yun.
Lahat meron.
wala puso.
Kasi pag pinuputol mo yung puno, kasi umiiyak siya.
Yun!
Yun.
Pag ikaw naman, pag pinutol mo yung puno, pag ikaw namatay, mabuhay ulit yung mga halaman.
Ha? Ah, oh, yun.
Okay. Level 3 ah.
Soul, body, spirit, and soul.
Oh.
Tapos, yan.
Ganyan.
Ito. Body, spirit, soul, saka yung seed.
Sa katawan, hindi mo
Sa body.
Richard.
makikita.
Sa body, di ba?
Richard.
Sa akin yan?
O, sabi ito, ito ang spirit.
Sa katawan, hindi mo makikita.
Ganyan ba yung kay Pastor?
O, ito yung soul.
Ay, dito para makunan. Ayan.
Ay,
Dito ko tumayo para hindi matakpan ang katawan mo. Dito ko tumayo. Ayan.
ayan, okay, ayan. Ayan.
Dito.
Soul, yan, body, spirit, and soul. Diba? Sa atin kasi, kailangan mag-agree daw yung soul.
Ganun.
Para, pag nag-agree yung soul, ma-annihilate yun. I-annihilate yun ng Holy Spirit. Susunod ng Holy Spirit yun. Magkakatayin yung soul. Kaya yung soul na ibibigay sa atin, yun yung soul na from heaven. Bakit kailangan yung soul na yan ay Diyos, God, or eternal. Eternal. Kasi, yan yung magbibigay ng influence. Yan yung magbibigay ng influence dito sa five inlets ng spirit. Lahat ng influence ng spirit manggagaling sa soul. Kaya yung soul, sabi nga eh, sabi ng prophet, ang pakialam lang talaga, ang concern lang talaga ng Diyos ay yung seed. Yung seed. Wala na pakialam sa non-seed. Yung seed na nasa iyo. Tapos narinig mo, narinig yung seed, yung message of the hour, makiklikan siya. At bawat, ang seed kasi hindi yung dati may seed tayo. So, hindi naman sabay-sabay na makukwike ang seed natin. Kahit sabi mo sabay-sabay tayo narinig, makarinig, hindi sabay-sabay yung makukwike ng seed natin. Bawat seed may kanya-kanyang season. Diba? May kanya-kanyang season ng pagkahinog. Diba? Ngayon, pag narinig ngayon ng seed yun, yung seed na yun,
Thank you. Thank you, thank you.
yung seed na yun, andun yun sa soul mo. Andun yun sa soul mo.
Tingin ka na kay Papa doon.
Dito ka sa yan. Sa soul mo. Ngayon, pag alam mo, na-quicken na yung seed, papalitan yung, mag-a-agree yung old soul mo, at papatayin yung old soul mo. So, surrender yung old soul mo, at papatayin yung old soul mo, papalitan ng New soul. Kasi ayun na kayo sa Bible. New soul. Kung sabi new soul, hindi na katulad ng dati. Bago. Di ba?
Lahat ay nagbago.
Lahat. Behold. Ang sabi bago, hindi yan yung dati. Di ba? Di ba? Pag sabi yung dati, ano lang, nilabhan lang.
Eh bakit alam niyo kasi sa kanila, napapasok na sa kanila.
O, di ba? Nilabhan lang. O, nilinis lang.
Yun yung cleansing.
Cleansing. Yan yung ano, kung yung dati, cleansing.
Yun yung dati.
Pero pag changing, totoo mong pinalitan. Pinalitan talaga. Kaya nga, new. Di ba? Sabi ano bang verse sa ano? Behold, all things are new.
New.
Di ba? You are new.
Pero yung sa kanila nasa process.
You are new creation. Ngayon, siyempre, lahat ng influence mo, sabi, mapasok natin si John, sabi natin ngayon na ang anak ng Diyos hindi raw nagkakasala.
Alin bang i-influensya ng soul?
Dito nila inilagay yun, yung John. Sa soul. Hindi na nagkakasala yan. Kasi nga, ito kasi, ang reasoning andito eh. Reasoning, ano ba ito? Imagination, ano ba? Ano ba?
Affection,
Affection, ano ba?
Pero sabi ang spirit pwede taglayin ng ano.
Ano ba? Ano niyo muna to? Buhin niyo muna to.
reasoning, imagination, affection, emotion,
Vision, affection, hindi. Ano si Kenneth?
Memory.
affection, memory.
Memory, yan. Memory, ano ba?
Consciousness.
Ah, consciousness. Consciousness. Okay. Ayan. Ngayon, lahat ng five, ang tawag namin dyan ay five rooms. Hindi left. Five rooms. Rooms yan. Okay, sabi prophet. Okay.
Three room house yung tao.
Ang mangyayari ngayon, in-influence, lahat ng influence niya, nagaling dito sa soul.
Then yung sir na.
Yung influence niya, yung reasoning, influence niya, yung imagination, influence niya, yung affection, influence niya, yung memory, influence niya, yung consciousness, influence niya.
Nang influence
Kasi, bakit kaya influence? Kasi ito, daily, namamatay ito.
Yes.
Daily, namamatay yan. So, hindi naman pwedeng ito namamatay daily. Yung pwede lang yan, ha? Ang mamamatay, yung spirit, daily. Hanggang sa, darating ito sa fullness, perfection. Darating siya sa perfection.
Yun yung bodily na. God made bodily.
Ngayon, pag nasa perfection, susunod na ito ngayon. I-influence naman na ngayon ito, yung body. Kaya, yung body. Ngayon, ang last part na mangyayari sa building natin is, i-drop natin yung
body.
Flesh.
blood. I-drop natin yung blood.
Buhay.
Di ba? I-drop natin blood. Ang glorified body, walang blood eh. Walang blood ang glorified body. Wala nang dugo. Hindi natin kailangan ng dugo. Di ba? Glorified ka na eh. Kaya ano yun eh. Ano tawag dun sa, ano yan?
Tumatakbo na lang sa'yo yung spirit ng Diyos. Yung
Ang umaano sa iyo eh, yung mismong, yes, oo.
curse. Curse kasi yung blood eh. Nandun yung curse.
Okay.
Your sin is in the blood.
So, kailangan ang kabuuan. Ngayon, about to sa balik natin sa soul. Diba? Diba? Ang soul kasi, kaya sabi ng ano, talagang ginagamit namin term talaga.
Ang idea, ang principle is replacement talaga yan. Replacement. Pero hindi namin ginagamit talaga ng replacement. Hindi ko narinig yan sa kanila. At kaya narinig sa kanila ito, changing talaga. Napalitan talaga. Yan narinig ko talaga kaya. Kaya, confusion.
Tingnan nyo eh.
Wala. Ito sa amin, itong soul, concrete to. Hindi siya abstract. Concrete. Ayun, sabi ko, concrete solid. Di ba? Ang meron lang nito, faith saka doubt, di ba? Faith, doubt. Doubt. Tapos, ito, andito rin yung, ito rin yung control tower. Control tower. Control. Andito yung control tower. Di ba? Pero siya, hindi siya nag-iisip.
Parang isip.
Anong isip? Exactly.
Parang spirit.
Hindi siya nag-i-imagine.
Para siyang room.
Wala siya.
Read only memory.
Pero ito, na-confuse ako affection. Ano ba yung affection? Eh, tinanong ko kay Pastor yan. Ito yung loophole na nakita ko, ay affection. Affection, ay affection, love. Di ba? Love, love. Anger. Yeah? Ha? Joy. Ayan, ha? Mga feelings yan eh. Puro feelings lang, nararamdaman yan. Joy, ano ba? Basta ito fear.
Popcorn.
Fear. Oh, fear. Ayan. Kasi nga, hindi siya nagre-release. Ang ginagawa lang, ang function lang niya, para bang, basta parang, hindi yata kapasok dito sa spirit of affection. Parang hindi ako so loud dyan. Parang gusto ko siya ipasok dito. Kasi, influence siya eh. Di ba sabi niyo, ang influence ng spirit, manggagaling sa body. Kaya malalaman mo nga kung right or wrong spirit ang isang tao. Sa pamamagitan ng kanyang nature.
Hindi, malalaman mo yung nature niya sa pamamagitan ng kanyang spirit.
Nature yan. Oh, nature spirit. Okay, kaya nga, may influence nga kasi.
Yung soul.
Kasi ang nag-influence nga yung nature niya, di ba? Nalaman mo kung right spirit or wrong spirit siya. Because of his nature. Di ba? Kasi yung nature niya, nag-influence niya sa spirit. Sa 5D, 5D na siya, 5D na yan. Di ba? Yan ang stand nila. Pero, ito nga, parang isa dyan, diba, baliktad siya, di ba? Kami ito, hindi ito conscious. Ito ang conscious, ito ang conscious. Ito yung nag-iisip. Kaya natanong ko nga,
Conscious na siya, dear. Nung siya ay na-quicken, kasi life yun eh, life.
ito nga tanong ko eh, nung ibinibreak ni Pastor to, Reasoning, imagination, affection, memory, conscious. Yan ako nagulintang ako doon. Conscious, sabihin, nasa spirit of conscious. Apa, ang sinasabi niya, nag-a-agree, ang nag-a-agree, hindi yung spirit. Ang nag-a-agree ay ang soul.
So,
Yan ang nag-a-agree.
Sabihin meron nga.
Paano mag-a-agree yan kung wala yung reasoning? Di ba?
Nakakat na
Nagagaya ba? Naging tanong ko yun, yung loophole, eh, bakit? Pastor, kahit si Barry mo, si Makoy, nagulat sila yung nga naman. Paano mag-a-agree to? Eh, hindi naman nag-iisip to, alam lang ito, magmahal, magalit, di ba? Magalak, di ba? Maging mabuti, o maging, ano, maging mabuti kasi. Yung old soul, maging masama, kasama na ron eh. Mag-influence na rin yung old soul eh. Yung spirit mo eh. Ngayon, paano mag-a-agree? Mag-a-agree siya sa word. Paano siya mag-a-agree sa word?
Uy, ayusin mo.
Ito ang ito sabi sa akin ni Pastor.
Pwede ba may explanation ng
Hindi. Ang nag-a-agree daw, kaya, ay yung seed. Yun daw ang mag-a-agree. Yung seed. Di ba? Kasi siya daw ay bahagi ng Diyos. Galing sa Diyos. Yan, nasa Diyos yan, ang living yan. Kaya mag-a-agree yan. Sabihin, kahit pala nung old soul ka pa, may old soul ka, ano na yung seed?
Nandun na, dormant nga.
Ano na yung seed? Dormant, di ba? Dormant, dormant, dormant. Ano na yung seed? Kahit kung old soul ka pa, ano na yung seed? Ayun. Kaya siya nag-agree, nung dumating ngayon yung word,
Parang lumalabas na sa loob ng level 3, no? Kasi also may seed.
kaya nga, di ba? Parang ano eh. Kaya pakita ko yung ano, nalasa ko muna. Ano, ayan ko kung ano yung nakita ko loophole. Yung loophole nila. May loopholes eh.
Oh, marami, oh.
Di ba? Nag-concentrate ito ko sa stand nila. Okay. Di ba? Okay.
Pwede,
Kasi yun. Di ba?
hindi pwede yun.
Ito yung seed kasi, ito yung bahagi ng Diyos eh.
Hindi pwede yun kasi
Darating daw ito yung season ito. Yung season.
mababantay sila.
Every seed daw may season eh. Di ba? So, darating yung season ito, pagdating ng season ito, at narinig niya yung word.
Level 3 pa yan, ha? Hindi yan sa akin ang level 3.
Oh, narinig niya yung word, mag-a-agree siya ngayon. Di ba? Mag-a-agree yung seed. Ngayon, yung seed, i-influence niya yung old soul. Kung makukumbinsi niya yung old soul na mag-akira at magpakamatay. Oo, suicide yung soul eh. Susurrender yung soul eh. Tapos i-annihilate ng Holy Spirit.
Hindi siya magpapakamatay, susunugin siya.
Truth. Through word siya. Susunod siya ng word.
Pero nag-agree siya, kaya pakamatay rin niya.
Nag-agree. Pakamatay na, nag-agree eh.
Nag-agree siya ito.
May pakamatay ka rin nun.
Mali, mali, mali.
Diba? Oo, di ba? Nag-agree ka eh. Kaya sabi nga ni Padre Joseph eh. Ano? Ayun naman. Kung kailan tumayag tsaka pinatay. Sumuko na ako, pinatay pa. Kaya huwag na sumuko.
Mali yun.
<laughs> Di ba? Ironic parang ganun. Pero, that's the way it is. Sinabi. Okay. Okay na. Doon namatay siya, nakakay papalitan ng new soul. Yun daw ang tinatawag na New birth. Okay? Kaya tinatawag ng new birth. Okay. New birth. Nung once ang pinakita ka na ng new soul, nagkakaroon niya na tinatawag ng new birth.
Okay.
Pero yung new birth na yun, nanggaling yung sa word. Nag-quicken doon sa, so ano mo, parang kaka new birth ay yung word for the message of the hour. Ganun ang stand namin babantay.
Okay. Cut ko na.